Yung laging sinasabi ng mga ng mga mangangaral diyan sa M C G I, sila Soriano tsaka sila Razon. Lagi nila sinasabi na araw-araw dapat Pasko. Pero that's very hypocritical and that's very unrealistic. Kasi hindi naman araw-araw, hindi naman araw-araw makakapag-celebrate ka ng Pasko or parang hindi naman araw-araw magiging ano, it's not it's not realistic.
<chuckles> Oo, tama.
So having some having something that having an event at the end of the year to celebrate, to to be grateful about all your blessings, to be to to give back to everyone.
<chuckles>
It's a good, parang ano eh, parang naging, alam mo yun, kasi 'di ba, parang tiniming nila yung Pasko to to come to to be at the end of the year para we be, we be we are great, parang it's a it's, it's a way to be grateful about the rest of the year and to kind of like give back to people, um you know, sa mga taong naging naging mabuti sa atin tsaka sa mga mahal natin sa buhay at the end of the year.
Exactly.
Parang it's ano, it's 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 a way for us to you know, to to commemorate the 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 the, the past few months, 'di ba?
Yes. Exactly. Ate Pat, no, ikaw na nga ang nagsabi at sila na rin ang nagsabi, no, mula sa kanila na sinabi mo na araw-araw Pasko, eh araw-araw pala Pasko, ba't puwera yung Pasko?
<chuckles> Yun nga, 'di ba? Napaka-hypocritical. Tsaka kung kung may Pasko, bakit bakit kayo against sa mga Christmas decor?
Mm.
Bakit kayo against sa mga ganyan? Kung pwede naman pala araw-araw Pasko, pero yung twenty-five hindi pwede natin hindi natin pwedeng i-celebrate the way nila i-celebrate, 'di ba?
<laughs>
Bakit, anong mali dun sa kakain ka sa kakain ka ng Noche Buena?
Ate Pat, araw <chuckles>
Anong mali dun sa magbibigay ka ng regalo? Anong mali dun? Wala naman, 'di ba?
Exactly, exactly, Ate Pat, no? Share ko sa iyo experience ko, no? Um, sige, bago tayo magbatian portion, bago natin ibalik, na bago tayo mag-resume, ano? Uh, may share ako sa iyo, no?
Hmm.
Um, naalala ko, bago-bago pa lang ako sa M C G I noon, ano? Eh, syempre, sanay ako sa, sa Christmas, oh, sanay kaming family dyan, ano? Um, syempre, mahilig ako makinig ng mga Christmas hymns, eh, yung mga, mga instrumental, yung mga ganyan, no? Nakikinig ako niyan.
Oo.
Uh, and then, nag-message ako sa isang manggagawa, ano? Sabi ko,
Si andito si Kosa Gaming ulit. Sabi niya, bukas magkakabit na ako ng Christmas lights. Actually, oo nga eh, kasi nag-order ako ng ng mga Christmas decor sa ano, sa Temu, Temu or Temu, ewan ko kung paano niyo sabihin yun. Basta yung web, ewan ko kung may ganun diyan sa Pilipinas kasi dito sa U K merong app dito, they, it's called Temu or Temu, T E M U. So para siyang ano, para siyang AliExpress or parang Alibaba na site na parang galing sa China lahat yung mga products. Tas medyo matagal siyang, medyo matagal siya dumating pero mura. Mura siya. Tas you can also, we can also pay by PayPal.
Mm-hmm.
Eh meron akong PayPal credit kasi wala na kaming cash. So inutang ko muna yung <laughs> inutang ko muna yung pang Christmas decor namin. Kasi gusto ko maranasan ng mga anak ko yung ano eh, yung yung uh, alam mo yung yung season of ano, season of cheer kasi nakikita nila sa mga sa mga shops, sa mga ano na may mga Christmas decor na gusto ko sa bahay merong meron ding gano'n. Kasi natuwa nga ako kasi yung merong meron akong pen na parang may Christmas tree siya sa sa taas yung pen. Tapos yung mga anak ko pinaglalaruan nila, sabi, "Christmas tree, Christmas tree." So, alam nila yung Christmas tree kasi siyempre nari naaano nila sa school yun tsaka sa mga shop, sa mga sa labas. So, parang kapag wala sa bahay parang unusual siya, 'di ba? Kaya nga tayo lumaki tayo ng walang Christmas tree, 'di ba? Yung mga yung mga K N C na tulad namin na lumaki diyan sa M C G I, hindi natin kinalakihan 'yan. Wala tayong ganyan sa ano. Kaya ngayon, parang ito na yung opportunity ko na na maranasan yung yung ganong ano, yung ganong saya ba, 'di ba kuya?
Exactly, I completely understand. Ano, coming from uh, kumbaga a family na nagsimulang uh, hindi galing na M C G I, no, hindi kasi kami ipinanganak diyan sa iglesia. No? Ako, personally, uh, alam ko yung saya, no, nung yung tuwing sasapit ang Pasko, yung tinatawag na the spirit of Christmas, no, napakahalaga nun uh, sa mga bata. No? At kahit ikaw may edad ka na, sa edad mong, habang umiidad ka, no, you can't help but remember those good things. It brings back the memories, no, the feelings, the emotions, no, yung kasiyasiyang sandali, no, na nararamdaman mo nung bata ka, no, tuwing dumarating yung Pasko. Ito yung na-deprive kasi sa inyo, eh, Ate Pat. Ito yung nawala sa inyo, no.
Oo.
Now, ngayong nakalaya ka, no, wa, ito yung pagkakataon, no, wag hindi na hindi ito mangyari sa iyong mga anak, no, na makita nila yung kahalagahan, kaimportantehan ng uh, Christmas spirit para sa mga bata at ganoon din sa mga matatanda.
Mm. Mm. Oo. Oo. Kasi magandang ide magandang notion tsaka yung parang thought nung Christmas. Kasi alam mo kasi yung yung I think yung yung laging sinasabi ng mga ng mga mangangaral diyan sa M C G I, sila Soriano tsaka sila Razon. Lagi nilang sinasabi na araw-araw dapat Pasko. Pero that's very hypocritical and that's very unrealistic. Kasi hindi naman araw-araw hindi naman araw-araw makakapag-celebrate ka ng Pasko or parang hindi naman araw-araw magiging ano, it's not it's not realistic.
Oo, tama.
So, having some having something that having an event at the end of the year to celebrate, to to be grateful about all your blessings, to be to to give back to everyone.
<laughs>
It's a good parang ano eh, parang naging alam mo yun kasi 'di ba, parang tiniming nila yung Pasko to to come to to be at the end of the year para we be, we be we are great parang it's a it's, it's a way to be grateful about the rest of the year and to kind of like give back to people um you know sa mga taong naging naging mabuti sa atin tsaka sa mga mahal natin sa buhay at the end of the year.
Exactly.
Parang it's ano it's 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 a way for us to you know to to commemorate the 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 the, the past few months, 'di ba?
Yes. Exactly. Ate Pat, no, ikaw na nga ang nagsabi at sila na rin ang nagsabi, no, mula sa kanila na sinabi mo na araw-araw Pasko, eh araw-araw pala Pasko, ba't puwera yung Pasko?
<chuckles> Yun nga, 'di ba, napaka-hypocritical 'tsaka kung kung may Pasko bakit bakit kayo against sa mga Christmas decor, bakit kayo against sa mga ganyan, kung pwede naman pala araw-araw Pasko pero yung twenty-five hindi pwede natin hindi natin pwedeng i-celebrate the way nila i-celebrate, 'di ba?
Mm. <laughs>
Bakit anong mali dun sa kakain ka sa kakain ka ng Noche Buena, anong mali dun sa magbibigay ka ng regalo, anong mali dun?
Ate Pat, araw <laughs>
Wala naman, 'di ba?
Exactly, exactly, Ate Pat, 'no. Share ko sa'yo experience ko 'no. Um, sige bago tayo magbatian portion, bago natin ibalik na bago tayo mag-resume ano, ah, may ise-share ako sa'yo 'no.
Hmm.
Um, naalala ko bago-bago pa lang ako sa M C G I no'n ano, eh, siyempre sanay ako sa sa Christmas, ah, sanay kaming family diyan ano. Um, siyempre mahilig ako makinig ng mga Christmas hymns, eh, yung mga mga instrumental, yung mga ganyan 'no. Nakikinig ako niyan, ah, and then nag-message ako sa isang manggagawa ano, sabi ko, um, "Kapatid," sabi ko, "puwede bang makinig ako ng Christmas, ah, mga hymns, mga music, instrumentals?"
Oo.
Alam mo ang sabi sa'kin, Ate Pat?
Oh.
"Naku, 'wag kapatid, kasi yang tinatawag na spirit of Christmas 'no, may dalang ibang espiritu 'yan."
<scoffs>
Ako naman 'no, dahil <laughs> dahil siyempre yung aking tamang kamalayan, eh, naisara na 'no, eh, naniwala ako 'no, na oo nga 'no, baka habang pinakikinggan ko kasi music has spirit, eh, 'di ba?
Mm.
It has energy 'no. Baka habang pinakikinggan ko, eh, hindi ako maging dapat sa Diyos.
Oo.
Pero somehow deep inside of me 'no, ah, there is s- there's a, ano 'no, there's a voice that tells me it's not true. Bakit? Kasi Ate Pat naman, pag nakikinig ka nga ng ganyan, it gives you peace eh, di ba? It gives you inner peace.
Oo.
Uh, it fosters love, no?
Mm.
Kumbaga, it regenerates your love, not only towards yourself, but of course also to your loved ones, your family, no? Habang nakikinig ka ng Pasko, ng mga music, nararamdaman mo yung pag-ibig eh.
Oo.
Tapos lalong, lalo mong nararamdaman yung pag-ibig sa sarili mo, na habang nararamdaman mo yung labis na pag-ibig sa sarili mo, gusto mo namang itawid yun sa pamilya mo, lalo na sa anak mo at lalo na sa kapwa mo. So, sabi ko, yung espiritu ng Pasko, hindi masamang espiritu yon. Espiritu ng pag-ibig yun eh. At espiritu ng Diyos yon. Yung, yung pag-ibig na yon na dinadala ng espiritu ng Pasko. So, nung, nung, nung ito, no, when, when I got out no, and, and reclaimed my freedom, na-realize ko, sabi ko, maling-mali talaga ang itinuro sa samahang ito, no, na sinikil tayo, no, kinulong tayo sa pag-iisip ng hindi Kristo eh. Ito'y pag-iisip na lamang ng tao na ikinulong tayong lahat dito.
Oo, tama ka diyan. Alam mo kuya mara ano, eh, nagiging ano kasi, I think alam mo yung yung mga aral na nabi- nabasa nila, it's their parang yun so si baby, I'm talking. Sorry, ah, yung anak ko kasi nandito, eh. Um, yeah, yun nga parang nagiging ano, nagiging, eh, sarili nilang interpretation na lang yung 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 inaano nila, yung yung sinasagot nila sa'yo.
It's okay.
Kasi Even si Soriano, gumagamit siya ng ano, eh, ng ng Christmas, ah, melodies tas nilalagyan niya ng sarili niyang ano, words, 'di ba?
Mhm, exactly.
So, ibig sabihin hindi naman masama, eh, ano ba naman ang masama dun sa words ng yung original words nung Christmas hymn na yun, eh, para naman wala naman silang sinasabi na na ano, na like alam mo yun, parang against sa sa teachings ng Bible, 'di ba? So, parang napaka-hypocritical, parang nagiging fanatic na lang yung pagiging yung ganong reasons, 'di ba?
Oo naman, napaka-ipokrito 'no. Kumbaga ito lang 'no, Ate Pat, si simpleng question lang, is it not true na kapag Pasko ang daming mabait? Ang daming mabuti?
Oo, 'di ba? Oo.
O paano paano naging masama ang Pasko? Paano nagiging ito'y i sa ibang espiritu? Eh, kung tuwing Pasko, bumabait ang mga tao at dito nangyayari ang maraming pagkakabati-bati ng mga dating nag-aaway, na nagkakaroon muli ng isang masiglang relasyon ang dating magkahiwalay, dito nagkakaroon ng reconnection ano, nangyayari ito sa sa tinatawag na Christmas season ano.
Oo. Mm. Mm.
Bakit ito tinatawag na hindi sa Diyos kung ang nagagawa nitong Christmas spirit na 'to is mapagbuklod uli ang mga tao dahil sa pag-ibig? Paano hindi naging sa Diyos yan?
Hmm. Grabe.
'Di ba? Iyon ang iyon ang hiwaga.
Kaya nga ano, eh, kay oo. Kaya nga, eh, ano na lang, ala ala alam mo isa lang I think isasagot ko diyan, ang thought ko diyan or ang opinion ko diyan is control and manipulation talaga. Yun talaga ang ano, yun talaga I think ang main ano is they want to control your life and manipulate you.
Exactly.
Kasi the more that they isolate you from community, the more that they have control and manipulation over you.
Oo, at itatanim sa'yo ng Ate Pat yung sinasabi na we are peculiar people.
Yes, oo.
No, yan ang yan ang itatanim sa'yo dahil hindi tayo mga taga-sanlibutan. Tayo'y strange, we are peculiar people.
Oo.
Pero kung babasahin mo yon ayon sa konteksto, kaya sinasabi kang peculiar o kakaiba kasi hindi ka manggagawa ng kalikuan. Kaya iba ka dahil manggagawa ka ng kabutihan.
Mm.
Kung yung mga taong ito na hindi nasa M C G I gumagawa ng kabutihan, no? Gumagawa sila ng katwiran ayon sa pag-ibig, eh di peculiar people din sila, Ate Pat.
Mm, mm. Pero kuya kasi ang nangyayari sa kanila, yung standard nila ng pag ng paggawa ng mabuti, O A naman.
Diba? So ang ginawa, hmm.
<laughs> Like, ew ewan ko, ah, pero like para sa para sa'kin, when I mean O A is or overacting, it what I mean is yung standard ng ng kabutihan na paggawa ng kabutihan nila is napakataas.
Oo naman, kita naman.
Kapag hindi mo na nagawa yung ganong kataas na standard, para sa kanila hindi na mabuti yung ginagawa mo. Pero alam mo yun, parang it's it's very parang, ugh, parang ang nakakainis yung ganong notion ba.
Exactly. Eh kasi nga Ate Pat, may ibubulong ako sa'yo.
Parang ini-invalidate ini-invalidate nila lahat ng la lahat ng ibang magawang mabuti or lahat ng ibang hindi maganda dahil da dahil lang wala sa standards nila ng paggawa ng mabuti.
Oo. Exactly, Ate Pat, no? Or sabihin na lang natin ganito, dahil hindi sila.
No? Dahil hindi sila.
Oo.
So, ibig sabihin, hindi sila yun. Kaya nga, Ate Pat, may ibubulong ako sa'yo eh.
Hmm.
Atin-atin lang to, ha. Kasi nga, sila lang daw ang may karapatan.
Eh, ano 'yan, may ganyan ba? May ganyan bang diwa sa Bibliya?
<laughs> Oo, kasi kolorum, kolorum eh.
May pagtatangi ba ang Diyos? Oo, may pagtatangi ba ang Diyos?
O, di ba?
Walang pagtatangi ang Diyos. Hmm.
Yun na nga, Ate Pat eh. Pero secret lang natin yan, ha, na kolorum yung iba. Eh, tayong dalawa lang naman nakakarinig niyan.
<laughs> Ay naku. Anyway, sige kuya, eh, tuloy na natin yung ano, tul- kasi nagtatagal tayo, tuloy na natin yung comment.
Diba? Kasi, oo. Pero ito, Ate Pat, ha.
Oh, sige, ano yun kuya?
O sige, bigyan muna natin siya ng ano, no? Kasi, ah, alam mo na, Ate Pat, kasi sabi nga nila, di ba, atin dalawa lang to, tayong dalawa lang nakakarinig nito, ha?
Mm.
Um, sabi, di ba, iwawalat daw ng Diyos yung karunungan ng marurunong at isasawala niya ang kabaitan ng mababait. Kaya kahit daw yung iba, mababait yun, gumagawa ng mabuti, eh kolorum daw yun dahil hindi naman yun mga taga-iglesia ng Diyos. Sa madaling salita, hindi yun mga taga-M C G I. Kolorum daw yun. Kahit mabait, winawala lang daw ng Diyos yung kabaitan ng tao. Kahit na mabait ka, basta hindi ka kasama sa M C G I. Di ba ganun ang turo sa atin?
Oo.
O yan.
Oo.
Kaya tayo, no, ang tingin natin, pag nakakakita tayo ng ibang taong gumagawa ng mabuti, tayo yung malakas magsalita ng ganito eh. Paimbabaw yan, kolorum yan, kasi hindi naman sila binigyan ng karapatan, hindi naman sila mga taga-iglesia ng Diyos, hindi sila M C G I in short.
Oo.
So lahat ng kabaitan nila, isasawala lang ng Diyos yan, Ate Pat.
Mm.
Kahit pa marurunong yan, isa, iwawalat lang ng Diyos yung karunungan nila at isasawala ang kabaitan ng mababait. So kahit mababait yan mga yan, hindi counted yan, Ate Pat. Alam mo kung bakit? Secret lang to, Ate Pat, ha? Kasi M C G I lang daw.
Oh, ano yun?
M C G I lang daw may karapatan.
Grabe 'no? Napaka-selfish 'no? Napaka-selfish ng ano nila, ta's hindi nila naiisip na kung gaano ka-selfish yung yung thinking tsaka yung mentality nila. Tapos naiisip nila sila yung tama. It's very ano talaga, eh, na na ano sila, na brainwash talaga kuya, na brainwash talaga. And and I would say na nakakahiya man or ano, pero tayong lahat galing tayo diyan and ganyan at one point ganyan din tayo mag-isip. Kaya ma I'm so I'm so happy na wala na maraming tao ang wala na naliwanagan din at you know, na tulad natin na ito, we're talking about it openly and nakikita natin yung mali.
Exactly. Exactly, Ate Pat, no? At ito yung maganda. Ito yung maganda, Ate Pat, eh, no? Uh, with, with these communities that we have now, that are existing now, no? Pause and Ponder, Broccoli T V, Bible Talk Christian Society, Discerning Christians, J R Badong, uh, Doc J. Lo, no? Uh, Mabuting Daan, no? Ha, ito habang, habang ito, no, naririto at active itong gumagawa, ano, yung enlightenment, lumalawak yung pag-abot ng liwanag, eh. So haba, while we continue doing this, no, the light itself reaches out doon, lumalayo, no, na, kumbaga mas lumalayo, nakakapag-reach out tayo ng mas malawak, no, doon sa, sa M C G I community para maliwanagan sila, no, ta para ma-realize nila na yung akala nilang liwanag na nasa kanila, eh hindi pala yun yung liwanag na tinutukoy nung nagtuturo sa kanila.
Oo. Mm. Oo.